So, ayan guys, dito kami ngayon sa aming workshop, sa aming factory, panel board. So, kung kita nyo sa background guys, ang dami namin ginagawa, no? Marami kaming ginagawang panel board. Sa maluwag, yan. Marami po yan. Ito po yung mga block set. Ito yung mga patapos na na ginagawa namin. Ayan guys. Marami yan. Maluwag yan. So guys, pupunta na tayo sa aking station, sa aking gagawing panel. Doon ako pupunta ngayon para mag-start ng uh, uh, ating project. Ayan guys. So samahan nyo ako dito sa aking gagawin. So ito po ang ating project. Ayan po, isang napakalaking uh, panel, uh, soft starter kung tawagin, na ginagamitan po siya ng V F D. Ayan. So tapos, tapos na yung wirings niya. So ang gagawin ko na lang is yung, yung uh, door wiring para makumpleto na at uh, ma-deliver na sa aming customer. So ang combination nito is uh, meron siyang uh, A T S or your yung uh, automatic transfer switch kung tawagin. Ayan po.
So ayan po, samahan nyo ako at uh, tatapusin ko lang ang uh, gagawin sa umagang ito, sa araw na ito, ang uh, A T S, ang uh, automatic transfer switch with combination soft starter panel. Ang aming pangalan ng project is Jeddah Storm uh, Project. Dito lang po sa Jeddah namin ito di-deliver. So guys, samahan nyo ako and uh, tatapusin ko po ang project na ito. So for the meantime, magsa-sign off muna, mag, mag-turn off muna ako and uh, continue ko lang itong gagawin ko sa araw na ito. So maraming salamat and uh, I will update sa pagkatapos nito, i-update ko ito at i-video ko para malaman nyo kung tapos na o tapos na yung uh, ating uh, gagawing project na ito. So guys, maraming salamat. Paalam.